Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Merry Christmas sa inyo at andito tayo ngayong hapon. Magluluto tayo ng ating pang Noche Buena na uh, pizza at yan guys ay maghahanda na kami ng aming gagawing dough at yan, naglalagay na tayo ng maligamgam na tubig para lagyan natin ng yeast para pangpaalsa ng ating harina. Ayan guys, naglagay tayo ng dalawang kutsarita sa ating uh, dalawang cup ng tubig na maligamgam. Naglagay tayo ng asin at saka konting asukal para may lasa ang ating uh, gagawing dough ngayong hapon. At yan ay hapon na guys. At habang gumagawa kami ng pizza ay pinapalamig na namin ang aming binake na cake at para mamaya malamig na siya pag lagyan ng icing. Ayan guys, nilagay na natin yung ating uh, maligamgam na tubig na mayroong yeast para pampaalsa sa ating dough na gagawin ngayong hapon para sa ating Noche Buena. Yan lang ating handa. At bibili na lang kami ng manok. At yan guys na ang nagawa kong dough. At yan ay i-rest muna natin ng ten minutes bago natin masahin. Ayan. Tatakpan lang natin ng ten minutes para makarest ang ating dough. At ayan na guys, minamasa ko na ang ating dough na gagawin nating pizza. O, diba? Masakit yan guys sa kamay. Kasi yung kamay ko ay mayroong parang namamaga yung isang daliri ko dyan. Kaya masakit. Kaya lang wala dito si Robert. Ewan ko na saan yung nagpunta. Siya sana yung magmamasa ng ating harina. Mabuti na lang at mayroon tayong taga-video. Yan yung aming Noche Buena ngayong Christmas guys. Merry Christmas sa inyong lahat. At yan ay paalsahin natin ng isang oras para maganda ang ating gagawing dough ng pizza. Ayan, takpan muna natin at uh, palipasin natin ang isang oras. At ayan na guys, ready na ang ating uh, pinaalsa na dough. At hahatiin na lang natin, ah, diba? <laughs> Sandok pa yung panghati ko kasi wala akong ano, <laughs> wala akong ginagamit sa paggawa ng tinapay, yung parang scraper, ewan ko anong tawag dyan.
Kaya yun na lang sandok. Ay, yan na. Ah, binibilog-bilog na natin yung ating dough na gagawin. Diba? Ang bilis kong gumawa guys. O, tingnan nyo. <laughs> Ayan, malapit na tayo makaluto ng ating pizza. Hapon na yan guys, pagabi na. Ayan, siguro mga ano na yan, mga five o'clock na ng hapon. Diba? Uh, alas sais na nga siguro. Kasi medyo padilim na yan. Sandali lang naman mag-bake niyan guys, is twenty minutes ang kada isa. Ayan, ilalagay na natin sa ating baking pan. Pero i-rest muna natin yan siya guys na mga twenty minutes. Para medyo umalsa pa ng kaunti ang ating dough. Mga twenty minutes pa na i-rest natin. Bago lagyan ng toppings. At ayan, naghihiwa ng aking unikaihan ng aming pang-toppings na mga sibuyas. At bell pepper, ham, tsaka may pineapple. Ayan, queso de bola ang ating nilagay kasi wala tayong parmesan cheese. Dapat kasi dyan guys is parmesan cheese. Kaya lang, wala kaming parmesan cheese. Kaya queso de bola na lang aking nilagay. Lagyan muna natin ng kaunting cheese bago lagyan ng mga toppings. Ayan na ang ating mga toppings. Bell pepper lang naman yan guys. Pineapple, uh, sibuyas. Hindi na ako naglagay ng oregano kasi ayaw nila. Ayaw nila lagyan ng oregano. Pero pag ako gusto ko mabango eh, pag may oregano. Oregano na leaves. Na dried oregano naman yun. Ayan, naglalagay na tayo ng ham. Ham lang guys ang ating ilalagay na uh, parang karne. Pinakakarne niya. At lalagyan na natin ng mga bell pepper. Uh, sibuyas. Yung ginamit ko na sibuyas dyan guys is ano, yung white onion. Para hindi masyadong maanghang. Ayan, naglalagay na tayo ng bell pepper. Red muna. Para magandang tignan pag mayroong bell pepper. Tsaka mabango pag may bell pepper. Masarap kainin. Ayan. Tapos lalagyan na natin ng green na bell pepper.
Diba, maganda ang kanyang hitsura. Pero alam nyo guys, yung nilagay ko lang na cheese dyan is hindi mozzarella kasi kanina nag-ikot kami sa bayan, wala talaga mabilhan ng mozzarella. Tapos uh, naghanap ako ng quick melt na ano na Magnolia. Uh, lahat walang sa mga grocery na binibilhan ko ng aking paninda. Doon talaga ako nakabili sa may co-op, sa malaking grocery, kaya lang mas mahal doon. Grabe ang mahal ng ano, isang maliit is two hundred plus, two hundred twenty, ay two hundred thirty-two. Yung quick melt na tatoppings natin kasi nga walang mozzarella kanina. Sa binibilhan namin na restaurant, wala silang stock ngayon. Kaya yun na lang ang option na uh, ano, na cheese na inilagay ko. Bali tatlong cheese ang ilalagay ko dyan is yung queso de bola yung una. Tapos yung pangalawa is yung cheesy. Cheesy na cheese. Tapos yung quick melt. Quick melt na uh, cheese. Yun lang guys. Masarap kasi sana pag yung mozzarella kasi diba parang nag-aano pa yun. Parang nag, tawag dito, elastic pa yun eh kung kainin mo pag mainit pa, kaso wala kaming mabilhan. Kaya yan lang yung uh, nilagay ko na cheese sa aming pizza. Kami lang naman ang kakain, hindi naman naman yan ibebenta. Kaya okay lang, pagtiyagaan na lang guys kasi wala tayong mabilhan. O-order ka pa naman online. So buti kung makahabol. Kasi hindi ko naman alam na wala na pala doon sa binibilhan namin na restaurant, yung mga foreigner yung suki doon. Ayan na ang aming quick melt. Uh, hindi na yan kinuskos kasi ano nga, maano na, malambot. Kaya yan, ni-slice ko na lang siya at itinapings dyan na malapad. Pero masarap naman yan guys. Mamaya pag naluto yan, maganda tignan. Yan lang ang toppings ng aming pizza at nakagawa ako ng tatlo. Yung size ng pizza na yan guys is large. Kaya medyo madami-dami. At wala naman kaming bisita. Yung ewan ko kung pupunta dito yung mga apo ko. Kaya lang parang hindi yata. Kasi may handa din sila sa kanila. Ayan na ang aming pizza. Ready na pang, ready nang ipasok sa oven. Ah, diba guys? Ang ganda tingnan. Ayan na. twenty minutes lang yan guys sa one hundred eighty degrees Fahrenheit.
twenty minutes lang. At luto na. Ayan na, luto na ang aming pizza. At si, si Robert ang nag, ano, siya na yung naatasan na taga salang kasi kami nag, gumagawa na kami ng icing. I-upload ko yun guys, kasunod dito yung gumagawa kami ng cake ng anak ko kasi nasa isang cellphone yun. Ayan na, luto na. Yung isa dyan medyo, <laughs> ay, yung isa ay medyo nasunog. <laughs> Yung cheese, yung, yung sa pangatlo. Ayan o, oh. Ayan. Ayan nyo guys. <laughs> Nasunog kasi nakalimutan. Nalibang kami sa paggawa ng uh, icing. At yan na guys, ang aming cake. Yan lang aming handa ngayong Christmas. Merry Christmas sa inyong lahat. Yan lang ang aming Noche Buena ngayong gabi.